I don't think so, but for me, wala akong plano na pumasok sa showbiz. Mas gusto kong tahimik na buhay. Sagot nito. Me too. Mas prepared ko na pumasok sa military like my mom kesa sa showbiz na yan. Well, kanya-kanyang hilig lang naman yan at iba-ibang pananaw natin sa buhay. Sagot ni Charlotte. How about you, Veronica? Pansin namin kanina ka pa tahimik ha. Huwag kang mahiya sa amin ha. Ganito lang talaga kami. Tanong naman ni Bryle. Direkta itong nakatitig sa akin kaya agad akong nakaramdam ng hiya. Bigla ko tuloy natungga ang laman ng baso sa pagkakataranta. Agad na gumuhit ang pait ng lasa nito sa lalamunan ko. Parang biglang nag-init ang katawan ko dahil doon. Ha? Ah, eh, mas gusto kong mag-focus muna sa pag-aaral. Gusto ko kasi makatapos eh. Nahihiya akong sagot. Agad naman silang sumang-ayon sa sinabi ko. Buti na lang at wala nang kasunod na question. Masaya na ako sa papel ko na maging tagatawa na lang muna. So, paano ba yan? Friends na tayo. Siguro magpalitan tayo ng contact number para after pwede tayong mag-bonding kapag may mga free time tayo. Suhestyon ni Antoinette. Sumang-ayon ang lahat. Inilabas na namin ang aming mga cellphone at nagpalitan na kami ng contact number. Nang sipatin ko ang oras sa cellphone ko, ay nagulat pa ako. Halos alas dos na ng madaling araw. Ang bilis lumipas ng oras. At hindi man lang namin namalayan yon. Talagang napasarap ang pag-uusap naming pito. Nakakatuwa pala makipag-usap sa mga mayayaman. Balita ko, Boracay ang punta ng yate na to. Tamang-tama, lalo tayo mag-e-enjoy doon. Kaya lang pagkadating ng Boracay, wala na kaming balak pang sumabay pabalik ng Manila. May photoshoot kami doon eh. Muling wika ni Alan. Agad naman kami nagkatinginan nila Gian at Charlotte. Wala kasi kaming ideya kung saan ang punta namin. Basta lang kami sumama. At akala namin mananatili lang kami sa gitna ng karagatan. Talaga? Wow, akalain mo yon? Instant pasyal ito. Grabe, hindi man lang nabanggit sa atin to ni Uncle. Sagot ni Gian. Kung ganon, sulitin natin na magkakasama tayo ngayon dito. Mag-swimming tayo at huwag kalimutan na magpalitan ng mga message kapag nasa Manila na tayo. Sabat ni Charlotte. Akmang sasagot pa sana si Gian. Nang agad naming napansin na parating na si Sir Rafael. Nakasunod dito si Peanut at Drake. Dito lang pala namin kayo makikita. Alam niyo bang halos ikutin na namin ang bawat kasulok-sulukan ng yate sa kahahanap sa inyo?
Agad na wika ni Sir Rafael habang palapit sa amin. Agad akong napatayo sa pagkagulat, lalo na nang mapansin ko na parang galit na naman siya. Uncle, tapos na kayong mag-inuman? Actually, meet our new friends. Hindi na natuloy ang sasabihin ni Charlotte nang putulin ito ng kanyang tiyuhin.
Who cares? At wala akong time na makipagkilala sa kanila. Hindi ba't sinabi ko sa inyo na wag na wag kayong basta-basta makikipag-usap kahit kanino? Lalo na't hindi nyo kakilala.
Galit na wika nito. Nagulat naman ako. Wala naman kasi akong natandaan na sinabi niya yon. Ang sabi niya lang bawal akong makipag-usap kay Elijah. Hindi sa lahat ng lalaki dito sa mundo. Ang labo niya talaga. Or baka naman para kina Charlotte at Gian ang sinasabi niya. Pero kahit na, O A niya ha. Kami nga hindi namin pinakialaman ang ginagawa niyang pakikipaglandian kay Sofia. May nakilala lang kaming mga bagong kaibigan. Kung magalit naman siya, akala mo malaking kasalanan ang aming nagawa.
Kayong dalawa, bumalik na kayo sa suite niyo.
Utos nito sa kanyang mga pamangkin. Pagkatapos agad nitong hinawakan ang aking kamay at mabilis na hinila palapit sa kanya. Nagulat ako sa kanyang ginawa, kaya naman pilit ako nagpumiglas dito. Ano bang gusto niyang palabasin? Pagkatapos niya makipaglandian kay Sofia, ako naman ang lalandiin niya ngayon? Napaka-unfair niya naman yata. Uncle naman, it's not Veronica's fault. Ano bang mali sa nagawa namin? Nakikipag-usap lang naman kami sa ibang guest dito sa yate. Isa pa, they are nice and we are happy na nakilala sila. Sagot ni Gian. Masamang tinitigan ni Sir Rafael ito bago sumagot.
Bumalik na kayo sa suite niyo.
Muling utos nito sa kanyang mga pamangkin. Sa pagkakataon na ito, bakas ang galit sa kanyang boses. Tahimik lang din naman ang mga bago naming kaibigan. Pero bakas ang pagtataka sa mga mukha ng mga ito habang palipat-lipat ang tingin sa aming dalawa ni Sir Rafael.
Bro, hey, relax. Wala namang masamang nangyari sa kanila. Katulad ng kanina mo pa iniisip. And besides, kilala ko ang mga kasama nila kaya wala kang dapat na ikagalit.
Sagot naman ni Peanut. Pilit nitong pinapakalma ang kaibigan. Pero walang epekto. Kaunti na lang at mananakmal na yata si Sir Rafael. Muli nitong hinarap ang mga pamangkin.
Go back to your suite. Now! Huwag kayong lumabas doon hanggat hindi ko sinasabi.
Muling utos nito sa mga pamangkin. Mukhang galit talaga at hindi ko alam kung bakit. Okay, fine. Veronica, let's go. Bakas ang inis sa boses ni Charlotte na yaya nito sa akin. Agad ko namang hinila ang kamay ko na hawak-hawak pa rin ni Sir Rafael para sumabay na kina Gian at Charlotte pabalik sa suite namin. Pero laking pagtataka ko dahil mukhang wala yata itong balak akong pakawalan. Ano bang nangyayari sa kanya? Go back to your suite daw pero wala naman siyang balak bitawan ako.
Ikaw naman, mag-usap tayo. Marami kang dapat na ipaliwanag sa akin.
Wika nito, hinila ako paalis. Pero bago pa kami nakalayo, muling nagsalita si Gian. Uncle, what happened to you? Walang kasalanan si Veronica. Kami ang may gusto na tumambay dito sa sundeck. Bakit ka ba nagagalit? Tanong ni Gian sa tiyuhin. Hindi ito sinagot ni Sir Rafael. Bagkus binalingan ng mga kaibigan at nagsalita.
Pakisamahan sila sa suite nila.
Wika nito at hinila na ako paalis. Wala na akong magawa pa kundi mapasunod na lang sa kanya. Palingon-lingon pa ako kina Gian at Charlotte. At bakas sa mga mata nilang pag-aalala sa akin. Napapailing naman sila Peanut at Drake habang nakasunod ang tingin sa amin. Sir Rafael, ano po bang problema? Bakit po ba kayo nagkakaganyan? Hindi ko maiwasang tanong. Sa totoo lang, kinakabahan na ako sa itsura nito ngayon. Mukhang galit na galit talaga dahil nanlilisik ang mga mata niya. Ano bang problema niya? Bakit akong pinagbalingan ng galit niya? Nag-away ba silang dalawa ni Sofia? Maraming pasilyo kaming nilikuan bago kami nakarating sa isang nakasarang pintuan. Binuksan niya yun at nagulat ako na isa din pala ito sa mga kwarto dito sa yate. Ang kaibahan nga lang, medyo mas maliit ito kumpara sa suite na pinuntahan namin kanina nila Gian at Charlotte. Agad niya akong hinila papasok sa loob at napansin ko pa na agad niyang inilock ang pintuan ng kwarto. Hindi ko naman maiwasan na makaramdam ng kaba, lalo na nang itinulak niya ako papuntang kama. Napahiga ako sa kama sa lakas ng pagkakatulak niya sa akin. At naramdaman ko na lang na bigla na lang itong pumatong sa akin. Sisigaw sana ako nang maramdaman ko na bigla nitong kinuyumos ng halik ang labi ko. Agad na nanlaki ang aking mga mata sa kanyang ginawa. Masakit, mapagparusa ang ginagawa nitong paghalik sa akin. Hindi ako makapalag dahil nakadagan ito sa akin at mahigpit ang pagkakahawak niya sa ulo ko. Gustuhin ko man na sumigaw para humingi ng tulong, pero pakiramdam ko bigla akong nawala ng lakas. Ilang minuto ko ding naramdaman ang parusang halik nito bago ito nag-umpisang kumalma. Hindi ko naman maiwasan na maluha dahil sa kanyang ginawa. Pakiramdam ko ang laki ng nagawa kong kasalanan sa kanya para ganituhin niya ako. Agad naman itong natigilan nang mapansin niya ang luha ko sa pisngi. Agad itong umalis sa ibabaw ko at mabilis na bumaba ng kama. Napaupo naman ako sa kama habang patuloy sa pag-iyak. Pakiramdam ko namamaga ang labi ko sa ginawa nitong paghalik. Narinig kong napapasigaw ito ng mura. Pasuntok-suntok pa ito sa ere. Pagkatapos ay napasabunot pa ito sa kanyang ulo sabay upo sa sofa. Kita ko sa kanyang mukha ang pagsisisi. Ano bang kasalanan ko? Bakit niyo po ba ako ginaganito? Umiiyak na tanong ko. Ilang saglit din itong tumitig sa akin bago sumagot.
Tinatanong pa ba yan? Bakit ka nakikipag-usap sa mga gagong yon? Hindi mo ba sila kilala? Paano kung mapahamak ka?
Malakas na wika nito. Bahagya na itong kumalma na siyang labis kong ipinagpasalamat. Muli akong napayuko. Mababait naman sila eh. Hindi naman sila bastos kausap. Isa pa, kaibigan din sila ni Peanut. Sagot ko.
No, they are not mabait, Veronica. They are strangers at hindi ka dapat nakikipag-usap sa kanila.
Inis na sagot nito sabay tayo at lapit sa akin. Hinawakan niya ako sa baba kaya napatingala ako. Agad na nagtagpo ang aming mga mata na siyang nagbigay sa akin ng kakaibang kilabot. Namumula ang mga mata nito at kita kong hindi maipaliwanag na damdamin. Sorry, sagot ko sabay tulo ng luha sa aking mga mata. Nakakaramdam na ako ng takot sa kanya. Pakiramdam ko sasaktan niya ako anumang sandali. Narinig ko ang mabilis na pagbuntong hininga nito. Bago ako kinabig payakap sa kanya, lalo naman akong napaiyak at napasubsob sa kanyang dibdib. Sa hindi malamang dahilan lalo akong napahagulhol ng iyak. Bigla ko na naman kasing naalala ang mga nakita kong eksena kanina. Saglit ko lang yun nakalimutan dahil sa masasayang pag-uusap namin ng mga bago naming nakilala doon sa sundeck.
I'm sorry kung nagalit ako. Di ko lang matanggap na nakikita kang nakikipag-usap sa iba.
Narinig kong wika nito. Sa pagkakataon na ito ay kalmado na ang kanyang boses. Naramdaman ko din ang kanyang kamay na humahaplos sa likod ko. Pilit niya akong pinapatahan. Bakit niyo po ba ito ginagawa sa akin? Bakit niyo po ba ako pinagbabawalan? Dahil ba kina Gian at Charlotte? Tanong ko habang patuloy sa pagtulo ang luha sa aking mga mata. Natatakot na akong tumitig sa kanya. Naramdaman ko pang paghinga nito ng malalim bago sumagot.
Hindi ko din alam. Basta ang gusto ko, wag na wag mong subukan na makipaglapit sa ibang lalaki.
Sagot nito. Naramdaman ko pa ang paghalik nito sa tuktok ng ulo ko. Bakit nga? Nakikipagkaibigan lang naman sila eh. Bakit kayo nagagalit ng ganito? Muli kong tanong.
Dahil mahalaga ka sa akin. Nagseselos akong nakikita ka na may kumakausap sa yung iba.
Sagot nito. Hindi ako nakaimik.
Lalaki din ako't naiinis ako sa mga titig na pinupukol sa'yo ng isa sa mga lalaking kausap niyo kanina. Alam kong may gusto siya sa'yo at alam kong liligawan ka niya.
Wika nito. Hindi naman ako makapaniwala sa kanyang sinabi. Ano to? Ganito ba talaga siya ka-advance mag-isip? Isa pa, ano naman ang problema kung may manligaw man sa akin?
Paano mo sila nakilala? Bakit kayo lumabas ng suite?
Muling tanong nito. Aalis na sana ako sa pagkakayapos nito para masagot ang tanong nito ng maayos. Pero mahigpit na naman ang pagkakakapit niya sa akin. Talagang balak niyang mag-usap kami ng ganito. Hindi na kasi ako komportable eh.
Na-bored kami sa suite kanina. Pinuntahan namin kayo sa promenade deck pero nagkakatuwaan na kayo. Nagiinuman kayo habang may mga kalandian kayong babae. Kaya hindi na kami tumuloy. Babalik na sana kami ng suite namin. Kaya lang nakipagkilala sa amin ng grupo nila Antoinette at niyaya kami sa sundeck para makipagkwentuhan. Mahaba akong paliwanag. Narinig ko pang marahan itong pagbuntong hininga bago kumalas sa pagkakayapos sa akin na siyang labis kong ipinagpasalamat. Akmang lalayo na ako dito nang hawakan ako nito sa kamay. Tinitigan ako sa mga mata nito bago nagtanong.
Bakit hindi kayo tumuloy? Pwede naman kayong lumapit sa amin eh. Pwede kang pumunta sa akin anytime kung gusto mo.
Masuyo nitong sagot. Hinaplos pa nito ang pisngi ko at pinunasan ng ilang bakas ng luha na natira doon. Paano kami lalapit? May katabi ka eh. Tsaka baka makaistorbo kami. Sagot ko. Agad kong napansin ang pagguhit ng ngiti sa labi nito dahil sa sinabi kong yun. Baliw lang. Kung kanina galit na galit ito, ngayon mukhang nagbago na naman ang ihip ng hangin. Nagawa na nitong ngumiti ngayon.
At ano naman ang nakita mo?
Tanong nito. Ramdam ko na ang lambing sa boses nito. Tumikhim muna ako bago sumagot. Yun nga, kalandian mo si Sofia. Sagot ko. Naningkit ang mga mata nito sa sinabi ko.
Imposible naman yata yung sinasabi mo. Hindi ko magagawa yon. Loyal na ako sa'yo eh.
Sagot nito. Agad naman akong nagulat. Sinungaling talaga. Kapag babaero, lulusot talaga hanggang kaya. Pinagluloko yata ako nito eh. Ibang sinasabi nito kumpara sa nakita ko kanina. Hmm, hindi ako maniniwala. Sagot ko at agad kong hinila ang kamay ko na hawak nito. Mabilis akong bumaba ng kama para makalayo dito. Nag-uumpisa na naman kasing kumabog ang dibdib ko dahil sa sobrang lapit namin sa isa't isa.
Bahala ka kung ayaw mong maniwala. Basta ang alam ko wala akong kalandian kanina. And by the way, isa-isa nang nagsipag-uwian ng mga guest ni Peanut. Tayo-tayo na lang ang matitira dito sa yate.
Sagot nito. Nagulat naman ako. Paano magsipag-uwian eh nandito kami sa gitna ng laot? Ano yun, lalangoy sila?
May mga chopper na dadating maya-maya lang para sunduin ang ilang bisita. Wala namang kwentang mga bisita na inimbitahan ni Peanut. Karamihan mga babae. Piling niya nasa bar pa rin kami.
Sagot nito, hindi ako nakaimik. Napansin kong paghiga nito sa kama, sabay tapik nito sa kanyang gilid.
Halika dito, magpahinga muna tayo. Ngayon ko lang naalala na naparami pa lang na inom kong alak.
Wika nito sabay pikit. Para naman akong naestatwa sa aking kinatatayuan. Hindi ako nakakilos. Ang bilis talaga magbago ng mood niya. Kung kanina'y para itong leon na galit na galit. Ngayon naman para itong maamong tupa. Ngayon ko lang din napansin na amoy alak pala ito.
Pagkatapos ng galit-galitan niya kanina, ganoon lang kadali para sa kanyang mahiga sa kama at yayain akong tumabi sa kanya. Siguro naman may karapatan akong tumanggi, di ba? Isa pa, ano na lang ang iisipin sa akin ng mga pamangkin niya. Tiyak na naghihintay na sila sa suite namin. Ano ba kasing nakain ito at bigla na lang nagalit kanina? Nasobrahan ba siya sa alak? Pagkatapos ngayon niya lang na-realize na lasing siya? Ay, ang hirap niya talagang intindihin.
Veronica, come on. Masakit na ang ulo ko. Mahiga ka na sa tabi ko.
Narinig ko pang wika nito. Napahinga ako ng malalim. Sir, balik na ako sa suite namin. Baka hinihintay na ako nila Charlotte at Gian. Sagot ko, agad itong napadilat. Tumitig sa akin pagkatapos bumangon ng kama.
Bakit ba lagi na lang ibang taong iniisip mo? Ayos lang sila kahit wala ka doon. Ako ang kasama mo, kaya naman ako ang isipin mo.
Sagot nito. Hindi ko naman maiwasan na matulala sa sinabi nito. Ano daw? P- pero baka hinihintay nila ako eh. Tsaka pwede ka naman matulog mag-isa dito, di ba? Tanong ko.
Veronica, lasing ako. Hindi ka man lang ba nag-aalala sa akin? Paano kung hindi na ako magising? Mahiga ka na dito sa tabi ko at bantayan mo ko.
Pautos na wika nito sabay tapik sa kama. Hindi ko naman malaman kung anong gagawin ko. Nangako na ako sa sarili ko na iiwasan ko na siya eh. Pero bakit kailangan samahan ko pa siya dito sa kwarto? Ay, kainis naman. Hanggang ngayon pakiramdam ko namamaga pa rin ang labi ko sa paraan ng paghalik niya sa akin kanina. Ayoko na sanang dumikit-dikit pa sa kanya eh.
Ano na? Halos mag-umaga na. Tatayo ka na lang ba dyan?
Muling untag nito. Napalunok pa ako ng makailang ulit bago sumagot. Di- dito na lang po ako sa sofa, sir. Mababantayan naman kita. Hindi ko na kailangan pang mahiga sa tabi mo. Sagot ko. Agad na naningkit ang mga mata nito na tumitig sa akin.
Okay, fine. Bawal kang lumabas dito hanggat hindi ko sinasabi. Tandaan mo yan.
Inis na sagot nito at muling nahiga sa kama. Agad naman ako nagtungo sa sofa at naupo. Sa totoo lang inaantok na din ako. Ang arte naman kasi ni Sir Rafael. Talagang idinadahilan niya pa sa akin na baka hindi na siya magising kapag walang nagbabantay sa kanya. Bakit kaya hindi niya nalang niyaya si Sofia na tabihan siya? Tutal naman, syota naman niya yon. Kakamot-kamot ako sa aking ulo habang sinisipat ang sopa. Kung sa bagay, pwede naman akong matulog dito. Safe naman siguro ako. Lalo na nang mapansin ko na mukhang mahimbing na sa pagtulog si Sir Rafael. Agad na din akong nahiga sa sofa. Ayos naman, malambot ang foam. At sobrang antok na antok na talaga ako. Agad kong ipinikit ang aking mga mata at ilang saglit lang ay nakatulog na din ako. Nagising ako na nakabalot na ang katawan ko ng isang makapal na kumot. Nang igala kong paningin sa paligid, ay nagulat pa ako na nasa isang hindi pamilyar akong silid.
Agad akong napabangon nang mapansin kong may biglang gumalaw sa tabi ko. Nang lingunin ko ito ay agad kong napansin ang nahihimbing pang natutulog na si Sir Rafael. Biglang naalala kong mga nangyari kagabi. Ang pagwawala nito at ang pagtulog ko sa sofa. Pero paanong nandito na ako sa kama? Imposible naman na naglakad ako papunta dito eh. Ang naaalala ko sa sopa talaga ako nakatulog. Akmang bababa na ako ng kama nang maramdaman ko ang braso nito na agad na kumapit sa bewang ko. Bigla naman nanigas ang buo kong katawan sa kanyang ginawa. Muli kong tinitigan ang mukha nito at napansin ko nakapikit pa rin siya. Kaya naman hinawakan ko na ang kanyang braso at dahan-dahan itong tinanggal mula sa pagkakayapos sa akin.
Stop it! Inaantok pa ako. Bakit ba ang likot mo?
Reklamo nito sabay dilat ng kanyang mga mata. Hinila niya pa ako pahiga kaya naman wala na akong nagawa pa, kundi ang napasunod na lang. Hindi hamak na mas malakas siya sa akin. Sir Rafael, babalik na po ako sa suite namin. Wika ko. Masyadong nakadikit ang mukha nito sa may tenga ko at ramdam kong init ng kanyang hininga doon na siyang nagbibigay sa akin ng kakaibang kilabot sa buo kong pagkatao.
Bakit ka ba nagmamadali? Natatakot ka ba sa akin?
Tanong nito at lalo pang hinigpitan ng pagkakayakap sa akin para tuloy biglang nanikip ang dibdib ko sa lakas ng kabog. Paano ba naman kasi? Ramdam ko na may kung anong tumutusok sa hita ko. Ano kaya yun? Si Sir Rafael lang naman ang nakadikit sa akin eh. I- hindi naman po. Kaya lang, baka kung anong isipin nila sa atin. Ilang oras na din tayo dito sa silid na to at baka hinahanap na tayo. Pagdadahilan ko. Saglit itong hindi nakaimik pero ramdam ko na nakatitig ito sa akin.
Hayaan mo sila. Malalaki na sila. Lalabas din ng suite ang mga yon kapag maboard na. Isa pa, hindi tayo hahanapin ng mga yon. Alam nilang nasa paligid lang tayo.
Sagot nito. Ano ba kasi ang gagawin natin? Bakit ba kasi ayaw niyo pa akong palabasin dito? Hindi ko mapigilang tanong.
Pinaparusahan ka. Bakit ka sumuway sa bilin ko? Bakit ka nakipag-usap kagabi sa mga estrangherong yon?
Tanong nito. Heto na naman kami. Hindi pa rin pala tapos ang issue na yun. Bakit? Hindi lang naman akong nakita niyang nakikipag-usap dun sa mga bago naming kakilala. Kasama kong mga pamangkin niya. At wala kaming ginagawang masama. Eh, hindi lang naman po akong nakikipag-usap eh. Tatlo naman kami. Sagot ko.
Kahit na, hindi ko pa rin tatanggapin ang katwiran mo na yan. Balak ko na parusahan ka ngayon para magtanda ka.
Sagot nito, tinunghayan ako. Titig na titig ito sa mga mata ko na siyang lalo kong ikinailang. Ah, ano ba kasing klaseng parusa yun? Hindi pa rin ba sapat ang parusang ibinigay mo sa akin kanina?
Ang hapdi pa rin kaya ng lips ko. Sagot ko. Agad kong napansin ang pagngiti nito bago sumagot.
Pwes, dagdagan natin.
Wika nito't agad na lumapat ang labi niya sa labi ko. Eto na naman kami. Sabi ko tama na ang kiss-kiss na yan eh. Pero bakit hindi ako makahindi? Bakit parang nadadala na din ako? Ilang minuto din na magkalapat ang aming labi. Hindi katulad kaninang paraan ng paghalik nito ngayon. Maingat at puno ng pagsuyo. Namalayan ko na lang na ginagaya ko ng galaw ng labi nito. Lalo naman itong naging mapusok.
You're so beautiful, Sunshine. Alam mo ba yon?
Wika nito nang maghiwalay ang aming mga labi. Namumungay ang mga mata nito habang nakatitig sa akin. Sir Rafael, bakit po ba? Hindi ko na natuloy ang sasabihin ko. Nang bigla na naman niyang idampi ang labi niya sa labi ko. Dampi lang naman at agad din niyang tinanggal.
Stop it. From now on, ayaw ko nang marinig pa na tawagin mo akong sir. Hindi din pwedeng may ibang lalaki na lalapit-lapit sa'yo. Tandaan mo, akin ka lang, Sunshine. Malalagot sa akin ang kahit na sino na magtangka na agawin ka.
Seryoso nitong wika. Naguguluhan naman akong napatitig dito. Pilit kong inaaro kung seryoso ba talaga siya sa sinasabi niya. Pe- pero amo po kita, I- hindi po pwedeng sinasabi mo, sir. Sagot ko, agad na nagsalubong ang kilay nito.
Isa pang tawag sa akin ng sir, hindi ka talaga makakalabas ng kwarto ngayong araw na to. Lulumpuhin kita.
May pagbabanta na wika nito. Agad naman akong kinabahan. Po, po? Naku, wag po. S- Rafael, kailangan ko pa pong makatapos ng pag-aaral. Hinihintay po ako ng mga kapatid ko sa probinsya namin. Nahintakutan kong sagot. Agad kong napansin ang pagngiti nito.
I like it. Ang sarap pakinggan kapag tinatawag mo ako sa pangalan ko. From now on, girlfriend na kita at boyfriend mo na ako. Bawal ka na magpaligaw sa iba.
Wika nito. Natilihan naman akong napatitig dito. Ano bang sinasabi nito? Hindi pa nga ako nililigawan, girlfriend niya na agad ako. Ano na lang ang sasabihin ng pamilya niya kapag malaman ito? Kahit saang aspeto kami tingnan, hindi kami bagay. Baka maliitin lang nila ang pagkatao ko. Lumaki akong mahirap at mangmang at wala akong maipagmamalaki sa ibang tao.
Bakit? Ayaw mo ba? Hindi mo ba nagustuhan ang sinabi ko ngayon lang?
Tanong nito habang hindi inaalis ang pagkakatitig sa mukha ko. Napansin niya marahil ang pag-aalangan sa mukha ko. Akmang babangon ako na lalo niyang idiin ang katawan niya sa akin. Muli kong naramdaman ang kung anong matigas na bagay na sumusundot sa may hita ko.
Hindi naman po sa ganon. Pero paano niyo ako naging girlfriend? Hindi pa naman kita sinasagot. Wika ko. Agad kong napansin ang pagguhit ng ngiti sa labi nito.
Kailangan pa ba yon? The feeling is mutual. Kaya nga pumapayag kang halikan kita, di ba?
Tanong nito na may halong panunudyo sa kanyang boses. Nahihiya naman akong inilihis ang tingin sa kanya. Hindi ko na talaga kaya pang makipagtitigan sa kanya ngayon. Naiilang na din ako sa posisyon naming dalawa. Isa pa, ano bang pinagsasabi niya? Siya ang laging humahalik sa akin, hindi ako. Pero hindi po ba't may girlfriend na kayo? Sabi nila Charlotte at Gian, marami ka daw babae. Playboy ka daw. Katunayan nga, nakita kita kagabi na katabi mo si Sofia eh. Sagot ko, muling naningkit ang mga mata nito.